Gandang umaga mga kalakwatsero. Magbukas muna tayo ng blinds mga kalakwatsero kasi parang nakikita ko dito sa labas kasi. Yun, ang ginawa ko, pagkatapos tumakbo, namili ng konting gamit sa bahay kasi naubos na yung pinamili namin noong nakaraan. Tsaka magluluto ako ng uh, ukoy ulit, tapos ukoy na kalabasa. Tapos magsusopas ako mamaya. Malamig dito eh. Tsaka baka makapagprito ng baboy mga kalakwatsero. Dinipros ko na kagabi. Yan, ina- inaayos ko lang tong mga gamit-gamit dito sa kusina at masyado magulo. Ilang konting grocery. Yun, nasa loob mga kalakwatsero. Naglalaba habang magluluto, magpiprepare ng maluluto mga kalakwatsero. Ganda ng panahon, no? Walang araw, malamig, super lamig dito ngayon sa Australia mga kalakwatsero. Yan, itong uh, pinagkakabalaan ko tuwing day off. Tumakbo, mamili ng maluluto habang day off, laba, pahinga siyempre, kausap ang pamilya mga kalakwatsero. Yun, ah, maya-maya mga kalakwatsero ulit. Luluto tayo, magpe-prepare tayo ng maluluto ngayong araw. Ayun, oh, ready na yung fork ko. Ano kaya magandang luto nito mga kalakwatsero? Hulaan nyo kaya. Meron tayong chili dyan. Of course, black pepper, may paprika, lemon, sibuyas, bawang. Siyempre yung pork. Anong luto dito gusto nyo mga kalakwatsero? Suggest. At ready na rin ang ating, uh, ready na rin ang sopas mga kalakwatsero. Sarap. Ang presko ng mga gulay dito. Siyempre meron tayo dyan na full cream. Kumbaga nasal cream. Tsaka yung pasta mga kalakwatsero. Yan, malapit na yan. Ready na oh. Marinade na. Ready na yung ukoy na kalabasa oh. Anytime, pwedeng pwede na mga kalakwatsero. Ito, ano kaya maganda rin dito? Yun oh, pang sopas mga kalakwatsero. Yan, nakaprepare na lahat. Pahinga lang ng konti. Hindi pa ako nakakapagpahinga mula nung tumakbo. Na-prepare ko na lahat. Uh, ready na mga kalakwatsero. Marinade na.
Ayun, nakapagsampay ng mga kalakwatsero. Prepare na yung mga lulutuin. Kapagsampay na ng labahin, mga kalakwatsero, ready na. Hintay na lang ng bisita. Kung may darating, be, ano na, ready na, kumbaga. Yan mga kalakwatsero, dito tayo sa backyard. Painit ng konti, pero ano na eh, twelve thirty na eh. Malamig pa rin kahit uh, mataas ang sikat ng araw. Masarap, masarap magluto. Meron ako ibibida sa inyo mga kalakwatsero. Sampulan na nga natin mga kalakwatsero kung ano lasa nitong ukoy na to. Pero madalas tayo nagluluto nito mga kalakwatsero, napakasarap. Nung nakaraan ginawa ko, kalabasa saka yun eh, itlog, kunting harina, sibuyas, bawang, paminta saka hipon. Ngayon chicken ang linagay ko mga kalakwatsero. Ta, gumawa na tayo ng sausawan dito. Kahanda na. Try lang natin kasi naghihintay tayo ng barkada na darating. Pulutan to mga kalakwatsero. Nagluto lang ako ng may susubo, alas kwatro na, di ba ako nagtatanghalian. Tikman na natin to mga kalakwatsero. Medyo maanghang suka natin ngayon. Magandang pagkakaluto natin. Naghihintay pa rin tayo ng tropa, oh. Hindi pa rin natin maluto. Wala pang barkada. Singko na mga kalakwatsero. Ngayon pala ako maghahaponan. <laughs> Dito tayo sa labas maghahaponan mga kalakwatsero. Nagpahinga ako eh. Pakatapos ko mag-prepare kanina. So katatapos ko lang magluto. Tuloy madilim na mga kalakwatsero. <laughs> Madilim na rito. Lubog na yung araw. As in, dati alas mag alas nuwebe maliwanag pa rin. Alas otso mainit pa. Ngayon, oh, gabi na. Yan, tayo magtatanghalian pa lang ako mga kalakwatsero. Tara, <laughs> kain tayo. Yan, tingnan nyo yung linuto ko.
A few moments later.
Ayun, oh. Magkamay lang tayo mga kalakwatsero. Tikman natin yung fork. Saka yung ukoy na kalabasa. Siyempre may sausawan tayo ng ukoy, oh. Sibuyas. Um, paminta saka konting sili. May asukal saka asin yan. Ito naman lemon saka suka para dito sa pork. Saka may konting kanin. Kain tayo mga kalakwatsero. Ano lang, kamay lang tayo. Cowboy lang. Tikman natin to. Mm-hmm. Panalo. Harap ng suka. Mm. Sarap. Mga kalakwatsero.